So what's up guys? Out kami karon diri sa San Francisco, Southern Leyte. Kami diri sa the best dive site in Southern Leyte, diri sa Napantao, Napantao, San Francisco.
Ang Napantao Fish Sanctuary, ipinagmamalaki ang higit sa dobleng dami ng hard coral cover kaysa karaniwan sa Pilipinas. Ang coral reef ng Napantao ay maganda at isang Nudibranch heaven. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ang Napantao Fish Sanctuary ay isang Marine Protected Area na itinatag noong nineteen ninety-six at sumasaklaw sa isang lugar na limang ektarya. Bilang resulta ng mga M P A, isang kasaganaan ng buhay ang makikita sa mga bahura ng Napantao na ginagarantihan ang isang bagong karana-, karanasan sa bawat pagsisid. Ang fringing reef ay matatagpuan mula sa three meters pababa kaya ang naninirahan dito maaaring tangkilikin habang nag-snorkeling sa mga araw na walang pasok o sa pamagitan ng dives. Ito ay tiyak na isang kaso ng mas malapitan mong tingnan. Mas marami ka makikita sa Napantao at pangarap ng isang thalassophile bumaba sa ilalim ng mga alon at salubungin ng isang hanay ng mga kulay. Mula sa pagkakaibang coral lifeform hanggang sa pinakamaliit sa mga Nudibranch at higanteng gumagala sa karagatan gaya ng whale shark at sunfish.
So mao ni diri. Sa gusto mo bisita diri o gusto mo dive dinha, visit lang mo diri sa Napantao, San Francisco, Southern Leyte. Wow. So ayaw pud mo kalimot pag-subscribe aning akong YouTube channel kay kining among tour karon diri sa mga vloggers ay three days ni mulibot mi sa Southern Leyte. Ug salamat diay sa mga suporta ninyo. Ayaw kalimot sa share ug ayaw pud kalimot sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat sa inyong suporta kanunay.